Hello guys, once again, welcome back to my channel, and this is your uh, small uh, content creator, Joaquin Vlogs. Guys, sana kumbaga napadaan lang po ito guys, sana papuntang Santa Rita at may napansin po akong isang riprap guys na ganito po nangyari guys, oh. Bagkus uh, concrete na po ito, sementado na po ito, kaya lang po sa siguro sa kasagsagan po ng ulan nakalipas po, nakalipas nung uh, isang buwan pa lang po ay uh, siguro kaya po siguro naging dahilan para bumagsak po yung ilalim ng riprap. Ito po siya guys, oh. Halos ang uh, ilalim po ito guys ay wala na po talagang laman. Pero sa itaas okay pa naman. Pero napakadila, napakadelikado po ito guys, dala nga po ng uh, una-una may crack na po kung napapansin nyo po, ano po. At ang kabaan po nito guys, ganyan po siya guys, oh. Actually natakpan po siya ng mga damo, ng mga gumagapang na mga halaman. So hindi po talaga ito talaga makikita kung ano po ang meron sa ilalim guys. Pero dito po talaga sa umpisa, kung inyo po napapansin, medyo may kabaan po ito guys, oh. Maliban sa mahaba, medyo may malaki na po talagang puwang na medyo masasabi po natin na delikado po ito guys sa lahat po ng mga motorista na halos dumadaan dito. Dahil uh, hindi po ito talaga totally napapansin siguro sa ating mga netizens, sa mga sabayan mismo ng Santa Rita, dala nga po nang natakpan po kasi ito ng uh, mga damo-damo. At uh, dahil medyo may kalakihan po yung crack, malamang hanggang doon pa po yan. At yung, yung pong uh, sapa na to guys, ay diretso po ito hanggang Santa Rita. At uh, siguro sa ibang baryo po siguro dadaan nito dahil ma mahaba po ito hanggang uh, San Juan po, San Bautista, diretso po ito ng uh, Kibali Guagua River po guys. Ganyan po ang sitwasyon. Pero ang dito kasi guys, kung ato po napansin kasi napakadelikado po ito sa lahat ng mga motorista po na halos dumadaan po sa may itaas. Kasi dati naman talagang daanan to, sa ngayon lang dahil hindi siya masyado napapansin dahil nga po may mga damo. At medyo doon sa kabila mismo guys, may malapit sa palengke, nakasarapon talaga. So ibig sabihin, yung pong gumagamit ito guys, yung mga netizens natin o makabayan lang po natin na dito lang po talaga nakatira at napadelikado po ito para po sa kanilang sitwasyon o sa kanila pong uh, seguridad sa buhay. Kasi ganyan po siya guys, oh. O, itong mga nakit, nakatakip po ito guys, yung mga damuhan, napaka, napakadelikado din to dahil sa madaling salita, blanco na po ito. Wala na po talaga laman sa loob. Sa, sa mga tuwid guys, sa may doon po sa may uh, Betis po mismo guys, sa may uh, karugtong po itong sapa na to guys, meron po isang area doon na talaga bumagsak na po talaga. So ang ginagawa po ng uh, mga uh, government po natin guys, so sa mga malapit sa nahirahan po doon, nagkaroon po siya ng sandbag. Sinasandbagging na po yun guys, sa ganoon naman siguro, hindi na mas lumalaki pa. Kasi ang nangyari po kasi doon guys, lumalaki po yung tubig no po sa ng uh, tatlong, tatlong araw po bagyo, ay ang tubig guys halos dumadaan na po sa ilalim. Sa ilalim po naman ng riprap. Para bang ganito? Ganyan po sa guys, oh. Yan. Kasi ang nangyari kasi doon guys is uh, ang tubig mismo ay pumapasok na po sa ilalim mismo ng Amiga Dike na yan, yung, yung dike na po yan. So ang nangyari, dahil uh, medyo may kalakihan, kalakasan po ang tubig noon, kaya po siguro gumagawa siya ng malakihang butas din po. At mabuti na lang at ang bagyo po natin, hindi po natagal, mga halos mga tatlong araw lang po. So kumbaga nakita nila siguro na ganun mangyari, kaya naagapan agad. Pero ito guys, hanggang sa guys, eh, nakabakante pa rin. Siguro hindi masyadong nabigay, nabigyan po ng pansin ng ating mga nanungkulan sa barangay. Kaya ito po ang kanyang sitwasyon guys. Wala po silang aksyon, wala po sila lahat-lahat. Ibig sabihin guys, hindi pa talaga totally alam na ganito na pa nangyari. So itong, itong uh, isang video ko to guys, ay kumbaga panawagan lang po na sana ay mabigyan po ng kaukulang pansin, dala nga po talaga sa seguridad po ng mga tao na nakatira po dito mismo ng uh, baryo po o barangay po ng Santa Rita. O, dahil hindi kasi biro to guys, oh. Bagkus katabi din po ng sapa to. Yan po sapa niya guys, oh. Oh ha. So napakadelikado po talagang tignan. At sana nga po at uh, mabigyan po ng uh, kaukulang pansin ang ating uh, uh, YouTube video. At nang uh, hindi na po talaga ito maka, makapaminsala pa ng ating pong mga netizens na kasalukuyan po nirahan dito. Alright. At uh, hanggang, hanggang dito lang po guys. Sana, o sana po, sa ulit, uh, ulitin ko lang po na mabibigyan po ito ng kaukulang pansin na sa ganun hindi na po talaga makapaggawa uh, ng mga anumang mga pangyayari na hindi po ikakabuti bilang isang uh, netizens po ng ating bayang Pilipinas. At uh, hanggang dito lang guys, huwag huwag sanang kalimutan mag-like and share. Nang sa ganun guys ay tuloy-tuloy pa rin po ang ating uh, paghanap ng mga bagay-bagay na hindi po karapat-dapat sa ating uh, sitwasyon sa ngayon. Lalo na po, medyo pahirap na pahirap ang buhay natin. So kailangan po natin mag-ingat at uh, mag-ingat nang sa ganun naman guys ay uh, hindi po tayo mapahamak anumang pong oras. Katulad po nitong kinakaber ko po guys na medyo may kadelikaduhan na po, sana mabigyan po ng pansin. At uh, hanggang dito lang, huwag niyo po sanang kalimutan uli guys na mag-like uh, and share and follow nang sa ganun guys ay tuloy-tuloy po ang ating mga cover video na mas uh, iba na naman o may kaibahan naman sa ating pong uh, ginagawa sa ngayong kasalukuyan. August six, twenty oh four at four P M in the afternoon. Hanggang dito lang. Once again, this is your uh, small content creator, Joaquin Vlogs. Thanks and bye-bye. And God bless to all of you. Alright, so thanks for watching.